So ang gagawin natin guys ay ipa-flush out natin yung ating carburetor. Ayan. So medyo nagbabibrate siya, pero hindi naman ganun kaingay yung ating makina, no? So ang gagawin natin, ipa-flush out natin. Uh, subukan nating linisan yung ating carburetor kahit na hindi natin siya tinatanggal, ano? So, ayan.
So yun guys, uh, tatapakan natin yung kanyang silinyador, tapos tatakpan natin yun. Ayan.
So dito guys, ang technique, uh, wag niyong masyadong i-close. Kon- lagyan niyo ng konting uh, butas dito para hindi talaga siya totally na mag-vacuum, ano. Ayan, oh. So ayun guys, no, uh, tatanggalin lang natin yung ating spark plug. Ayan. So ginagawa ko to para hindi mabigla yung ating uh, makina pag pina-under natin. Ayan. So tanggalin lang, tanggalin ko lang to, no. Ayan. So buksan nyo. So once na nabuksan nyo, so meron kayong uh, yung bagong oil. So kukuha lang tayo ng konti kasi ilulubricate lang natin yung kanyang camshaft. Ayan. So lubricate, lubricate lang natin siya para sigurado na kasi sa katagalan kasi uh, nag-drip yung oil dito. So kuha lang tayo ng konti. Ayan. Konti lang naman. Ayan, ganyan lang naman karami. So hindi naman yan uh, makakasama sa makina, no? So takpan lang natin to dito. Ayan. Tapos ang ginagawa natin guys ay ayan, nalagyan ko yan ng konti dito. Ayan. So ngayon naman guys ay paikutin natin yung ating crankshaft, no? So ayan, gamit lang itong seventeen. Ayan, pasok yan dito. Ayan. Ayan. So ayan. So hindi siya ganun ka uh, katigas kasi tinanggal natin yung ating spark plug. So paikutin lang muna natin siya ng mga ilang beses. Ayan, para umikot yung ating so yung para hindi mabigla yung ating uh, makina. So paikutin lang muna natin siya. So guys, welcome back ulit sa ating channel. Bali, na-experience nyo na ba na matagal kayong nagbakasyon, ano? At matagal nyo rin hindi nagamit ang inyong sasakyan. In this particular video ay yung ating multicab.
So ano ba yung dapat nating i-check bago natin paandarin yung makina at itakbo yung ating multicab? So dito guys, makikita nyo na meron tayong, ayan, meron tayong, ayan, tissue, ito syringe, tapos meron tayong oil, ayan, ito pangtanggal ng ating spark plug, tapos meron din tayo ngayon pang check ng ating battery, ayan. Tapos kung walang charge, ay i-charge natin siya. Tapos kung meron kayong jump starter, yun, gamitin nyo rin yun. Tapos ito, gagamitin natin to in case na magkaroon ng problema yung ating carburetor, ibig sabihin clog siya, walang fuel supply, so gagamitan natin siya nito. So ang unang i-check natin is yung, uh, yung kanyang engine oil. So malamang uh, nag-drip na yung kanyang oil. So posible din na kapag sa malamig siya na nakapark, so possible na nagkakaroon ng moisture sa gabi, no? So i-check natin yung ating, uh, ito, yung ating oil. Ayan. Tapos tanggalin lang natin to. Ayan. Ayan. So hindi pa naman siya ganun ka itim. So ulitin lang natin. Ayan. Ayan. So tingnan natin. Ayan. So hindi pa siya ganun kaitim, no? Ayan. So ayun guys, no, na-check na natin yung oil niya. Uh, pero hindi natin ma-check yung actual level niya, no, kasi naka-incline nga siya, no. So ang gagawin natin ay uh, tatanggalin natin itong tatlong spark plug. Ayan. So mamaya uh, sasabihin ko sa inyo kung ano yung dahilan kung bakit ko tinanggal yung itong spark plug na to. So ayun guys, no, uh, tatanggalin lang natin yung ating spark plug. Ayan. So ginagawa ko to para hindi mabigla yung ating uh, makina pag pinaandar natin. Ayan. So tanggalin lang, tanggalin ko lang to, no. So ayun guys, no, uh, natanggal na natin yung tatlong spark plug. Ayan. So ito yung spark plug niya. So ang gagawin natin, uh, takpan lang natin siya. Ayan. Para hindi siya mapasukan ng dumi. Ayan. Takpan lang, wag na lang natin, ganyan lang. Ayan. Tapos ayan. Yan yung, ito yung ginagawa ko para hindi mabigla yung makina once na pinaandar natin. Ayan, ganyan lang siya. Tapos buksan nyo to.
Yan. So, buksan nyo. So, once na nabuksan nyo, so meron kayong uh, yung bagong oil. So, kukuha lang tayo ng konti kasi ilulubricate lang natin yung kanyang camshaft. Ayan.
So lubricate, lubricate lang natin siya para sigurado na kasi sa katagalan kasi uh, nagdidrip yung oil dito. So kuha lang tayo ng konti. Ayan. Konti lang naman. Ayan, ganyan lang naman karami. So hindi naman yan uh, makakasama sa makina, no? So takpan lang natin to dito.
Ayan. Tapos, ang ginagawa natin guys ay, ayan, nalagyan ko yan ng konti dito. Ayan. Tapos, ayan, para hindi siya talaga dry once na umikot na siya. Ayan. Kasi dito banda yung ating camshaft eh. Ayan. Ayan. So, once na pinandar na natin yan, at least kahit papaano ay meron siyang oil. Kasi over time, pag matagal yung hindi napapandar, yung lahat ng oil niya nagdi-drip na dun sa uh, baba ng ating makina. So, konti lang naman yung linagay natin para lang hindi mabigla once na pinandar natin siya. So, ito wala nang spark plug yan. So, ang gagawin naman natin ngayon is paikutin natin yung ating uh, crankshaft. So, yan. So, ngayon naman guys ay paikutin natin yung ating crankshaft, no? So, ayan. Gamit lang itong seventeen. Ayan, pasok yan dito. Ayan. Ayan. So, ayan. So, hindi siya ganun ka uh, katigas kasi tinanggal natin yung ating spark plug. So, paikutin lang muna natin siya ng mga ilang beses. Ayan, para umikot yung ating konti. So, yung para hindi mabigla yung ating uh, makina. So, paikutin lang muna natin siya.
Ayan. So pwede rin guys na hindi natanggal yung spark plug kasi nga lang medyo matigas siya, no? Kasi mag-build up yung, yung pressure dun sa ating cylinder, sa combustion chamber. Ayan. So kaya tinatanggal yung ating
So, yun guys, no? Bali, natanggal natin yung ating spark plug, yung tatlo. Tapos, nilagyan natin ng uh, oil yung ating camshaft. Tapos, pinaikot natin yung ating uh, crankshaft para kahit papaano umikot yung ating oil pump. So, para malubricate siya. Tapos, pagkatapos nun ay ibabalik na natin to uh, dito. So, once na naibalik na natin to, ang ginagawa ko ay, yun, Uh, check natin yung ating uh, battery gamit ito. Ayan. So ikakabit ko lang to guys, no. So ito yung uh, positive, tapos ito yung negative. So bali tingnan natin kung ano yung uh, reading. So yung ating battery is at twelve point six five. So tingnan natin yung kanyang cold cranking amps. Ayan, battery test. Ayan, regular flooded. Ayan, cold cranking amps niya. So three hundred lang muna yung linagay ko para lang makita natin yung kanyang actual. Ayan. So makikita natin dito yung actual niya is one hundred ninety. Uh, cold cranking amps, no? one hundred ninety. So yan, tingnan natin kung makakapag ano siya. Start siya ng ano, ng ating starter. Nakalagay dito, naka-red siya. So kailangan tong palitan. Or di kaya i-charge muna natin siya. Pero subukan muna, bago natin i-charge, subukan muna natin to. So ideally nasa mga three fifty. Ayan. three fifty yung ating uh, cold cranking amps para maganda yung kanyang start, ano. Ayan. So ayun guys, no, naibalik na natin yung tatlong spark plug. Ayan, sa ating cylinder. Ayan. So nahigpitan na rin to. Ayan. Tapos balik lang natin itong ito. Ayan, balik lang natin yan. Ayan. Ayan. So bago natin paandarin, i-check niyo yung mga wirings, no, kung may mga kagat-kagat ng daga. So bago niyo paandarin. So yun guys, no, uh, bago natin paandarin yung ating makina, so ang ginawa natin, tinanggal natin yung spark plug, itong tatlo. Tapos ito, binuksan natin to. Tapos linagyan natin ng konting engine oil yung ating camshaft. Then pinaikot natin yung ating crankshaft. So kaya ko tinanggal yung tatlong spark plug para hindi magkaroon ng compression or build up ng pressure, para hindi matigas ikutin yung ating crankshaft. So nasa sa inyo yan kung tatanggalin nyo o hindi. So para sa akin, mas madali mo kasing mapapaikot siya, no. So check nyo kung merong mga kagat-kagat yung wiring. Then i-check natin yung ating, ito yung battery. So ang kanyang cold cranking amps ay nasa one hundred ninety. So tingnan natin kung kaya ba. So ang gagawin natin ay, uh, ayan, apakan ko lang to para yung ating accelerator pump ay bubuga ng gasolina doon sa ating carburetor. So yan, so start lang natin to. Tingnan natin. Ayan. Start natin.
Ayan. So, masyadong mababa yung ating ano, ano, yung ating engine oil. Ayan. So, kailangan ko pang i-assist siya ng ano. Ayan, painitin muna natin siya. Ayan. So, medyo nagba-vibrate. Ayan, no. So, ang gagawin natin guys ay ipa-flush out natin yung ating carburetor. Ayan. So, medyo nagba-vibrate siya, pero hindi naman ganun kaingay yung ating makina, no? So, ang gagawin natin, ipa-flush out natin. Uh, subukan nating linisan yung ating carburetor kahit na hindi natin siya tinatanggal, ano? So, ayan. So, tatanggalin lang natin to. Ayan. So, ito guys, pwedeng hindi nyo gawin. Uh, pwede rin gawin ninyo, no? So, tatanggalin lang natin to. Ayan.
Tapos ito. Kaya so tatanggalin lang natin ito. Kasi matagal siyang stuck eh. Kaya tatanggalin lang natin ito. Ayan, kita ba? Ayan.
So, ayan, tatanggalin lang natin to, yung kanyang breather hose. Ayan, tatanggalin lang natin tong kanyang breather hose. So, so tanggal na siya dito. So, ayan guys, uh, tatapakan natin yung kanyang silinyador. Tapos, tatakpan natin yun. Ayan.
So ito guys, pag ginawa nyo to, kailangan kasi masyadong ano yung kanyang ano eh, yung kanyang vacuum, lalo na kapag naka-open yung ating throttle ano. So, uh, iba-vacuum niya yung kamay nyo. So konting ingat lang dito pag gagawin nyo to. Ayan oh. Ayan. So kapag ano, ah, medyo konting ingat lang kapag gagawin nyo yung ganitong procedure kasi, ah, pag matsyempohan na malakas yung kanyang vacuum, maaaring higupin niya yung, ah, inyong kamay ano. So ayan, medyo namumula siya ng konti. Ayan. So yun lang. Ayan. So dito guys, ang technique, ah, wag niyong masyadong i-close. Kon- lagyan niyo ng konting, ah, butas dito para hindi talaga siya totally na mag-vacuum ano. Ayan oh. So yun guys, kung makikita nyo, medyo gumanda yung kanyang tunog ano. Ayan oh. Unlike kanina, nagpa-vibrate siya no. Ayan. So yun guys no, ito yung basic, ah, na pwedeng gawin nyo pag bago nyo paandarin yung matagal na na-stuck na makina. Yan. So once na umandar na yung ating makina, ah, ang i-check naman natin ay yung, yung pangilalim, yung ating mga gulong, yung ating brakes. Yan. So yun yung, ah, gagawin natin. So ngayon, ah, okay na to. Safe na yung ating makina. Yung ating carb medyo nakahinga na ng konti ano. So ingat lang kayo pag ginagawa nyo yung pagtatakip. So ko-, lagyan nyo lang ng konting butas dito para hindi siya totally mag ano, no. Ayan, tingnan nyo. Medyo namula siya kasi higupin niya eh.
Yan, konting ingat. Tapos may possibility din na kapag hindi maganda yung may backfire, yung inyong, ah, makina, maaaring, ah, mag, mag, ah, injured yung inyong kamay. So, konting ingat lang, ano? Konting ingat lang. So yun guys, so hanggang dito na lang muna. Bali, pagkatapos nito, ililipat ko siya sa flat na surface para ma-check ko naman yung mga gulong, yung kanyang brakes, kung stuck up ba. Yan, check ko. So ngayon, okay na to. Off ko na. Yan. So, yan guys, okay na to guys. Ah, yun, salamat. Thank you.